Hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon ay nandito tayo sa bahay ni Ate Rosemary na merong anak na naging triplets, no, dito sa pabahay dito sa Naic, Cavite. Okay? So si Ate Rosemary, lalapit lang po siya sa atin baka sakaling pwede natin siyang mabigyan, no, sa pang araw-araw na pangangailangan nila ng kanyang pamilya, ng kanyang mga anak. Kasi bali triplets yung bunso, meron siyang limang anak pa, so bali naging walo na yung kanyang anak bigla na dapat pang-anim sila. So ito yung mga cute na mga baby na yung triplets, pati yung pa si ano. Okay, so yun. Ate Rosemary, ikaw na yung magsalita. Ayan.
Ako po si Rosemary Francisco na taga Bacoor po na nasunugan noong 2020. Nirelocate po kami dito sa Naic, Cavite. Sa hirap po ng buhay din dito sa Naic, kaya po na tinulungan po ako ni Kuya Rodel na i-vlog po rin dito. Hingi po sana ako ng tulong para sa mga anak ko po. Bali po, 8 na po yung mga anak ko dahil po sa last baby ko po, triplets po, dalawang lalaki, isang babae. Sana po matulungan niyo po ako at wala na rin po akong asawa dahil po na nakipaghiwalay po ako dahil po sa hindi magandang nagawa niya sa mga anak ko. Kaya ganun po.
Okay, so yun, unahin muna natin. Ano bang gagawin mong ano kung sakaling matulungan ka ng mga kaibigan natin, yung meron mga gininto ang kalooban, no? Ano ba yung gagawin mong hanap buhay o negosyo? Magnenegosyo ka ba?
Ano po, opo, yung gano'n po ng sari-sari store tapos po maglalagay po ng ano, ng makakapagluto-luto po ako kung dito yung mga anak ko, maglalagay po kami yan sa harap ng mga lutong pagkain.
Okay, so yun, mga no, mga kaibigan natin, <laughs> mga minamahal kong viewers, baka maaari nating matulungan sila Ate Rosemary sa buo ng kanyang pamilya para naman na sa ganun meron silang mapagkunan, no, panggatas ng mga baby at pang-araw-araw na pangangailangan nila. Tapos para makapag-aral din mga anak, kasi yung pinakapanganay mo ilang taon?
17 po, mag-18 pa lang.
Tapos sumunod 15, 14, tapos
Ano po, 15, ay 14. Tapos po 11 po, tapos 9, tapos 3 years old po, 10 month old.
11, tapos 3 years old, tapos ito na 10 months old. So yun. Sa nga pala, anong nga pala ginawa nung asawa mo?
Ano po, may ginawa po siyang hindi maganda sa dalawang anak ko, saka sa isang anak, bale tatlo sila, ano, yung isa po kasi sisimulan pa lang yung ano, Kaya nagsumbong siya yung anak ko kasi nag-report po siya dun sa pulis, dun ko lang din po nalaman na gano'n po, na hinipo-hipuan na rin po.
Mm. Bali tatlo? Sir, okay. Oo.
Kaya tapos sinampal din daw siya, sinaktan.
Oo.
Kaya yung pulis po nagalit din, kaya pero po ang dalawa lang po yung nag-ano ng kaso kasi umurong yung isa.
Mm. Na anak mo din.
Anak po niya.
Ah, anak.
Anak na po niya yun.
Ah, oo, anak niyong dalawa. <laughs> Oo.
Opo, ayun.
Kasi, oo nga pala may,
Yung anak ko po sa una po kasi yun, eh.
okay, may, tapos yung asawa mo sa una, bali, namatay.
Mhm. Namatay po, naaksidente.
So naging byuda, tapos yan yung napangasawa mo.
Opo, opo.
Ah, yung asawa mo ngayon na gumawa ng hindi maganda sa, bali tatlo yung anak.
Opo. Op Opo.
Okay, so bali yung anak mo sa una mong asawa, ginawa ng hindi maganda. Then, hindi yung anak niya rin mismo.
Mm. Oh, muntik na.
Eh, sino? Ano ba yun?
Kasi ano po, nagsumbong na rin kasi siya, eh.
Seryoso?
Mhm, kasi hinihipo-hipuan na daw siya no'n tapos hinalikan, sinampal.
Grabe.
Dun ko lang din po narinig yun nung nagre-report na po kami sa women's desk, in-interview po siya.
Grabe.
Ayun po.
Totoo yun?
Opo, yun po kasi ang ano nila sa ano, eh, nung ini-interview sila, eh.
Pero, yung interview siya nung ano.
Kasi yung nagsumbong po, yung anak din po niya sa akin ang nagsumbong, hindi na nakakakita.
Mm. Ayun, pero yung mga anak mo hindi,
Hindi po nagsusumbong dahil natatakot nga po kasi po baka daw sabi po kasi papatayin po kaming lahat.
okay.
Hmm.
So, buti malakas yung loob yung anak niyong dalawa, no? Na makapagsabi na gano'n.
Mhm. Opo, akala po daw kasi niya may relasyon. Hindi tapos nagugulat na lang siya bakit pati sa isa gano'n din ang ginagawa.
Ah, ganoon.
Hmm.
So, ayun, nagwawala na si Bugoy. So, yun. Ah, okay, so yun, medyo parang nakakakilabot naman <laughs> masyado yung nangyari sa mga anak ni Ate Rosemary, no? Kasi halos tatlong anak bali ni Ate Rosemary, and then yung anak mismo nilang dalawa nung kanyang naging kalibin, hindi ginawa ng maganda, no, ng kanyang asawa. So, nasaan na ngayon yung asawa mo?
Nakakulong na po.
Ah, okay yun. So, napakulong na rin pala ni ate yung kanyang asawa dahil sa,
Sa ginawa po yun sa mga anak ko.
oo, tsaka yung nagsumbong, yung
Yung anak po namin na panganay.
panganay, oo, ng anak na ninyong dalawa.
Opo, opo.
Okay, so yun, buti salamat na lang sa anak nila nung kalibin pa dahil naglakas ng loob yung bata para matigil na yung ginagawang kababuyan ng kanyang ama, no, at saka ng amain nung dalawang anak ni Ate Rosemary pa. So parang ewan ko, di ko ma-imagine, no, di ko alam kung paano. So yun, Na nananawagan ako sa inyo, no, sa ating mga viewers, sa ating mga kaibigan, kung maaari, matulungan natin sila Ate Rosemary na mabigyan natin ng kaunting pangpuhunan, no, panimula nila para sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Like yun nga sinasabi, gusto ni Ate magtayo ng sari-sari store and then parang kakanin, no? Kakanin, mga tinda-tinda, mga ulam, mga ganun, mga lutong ulam. So yun, sa meron pong mga magagandang kalooban na gustong tumulong kay Ate Rosemary, pwede ho kayong mag-comment sa comment section natin. Time to time naman po ay tinitingnan ko yung mga comment section at sinasagot ko naman yun, nire-replyan ko naman yun, para na sa ganun, kung magbibigay kayo ng tulong, pwede nyo akong kontakin doon at para na sa ganun, maset natin kung paano natin matutulungan sila Ate Rosemary, no? At siyempre doon sa pag-share ho natin sa ating video na to, no, sa video natin tungkol kila Ate Rosemary sa kanyang pamilya. So sa nangyari sa kanilang pamilya, eh makarating sa ibang tao at baka sakaling gusto nilang tumulong kila Ate Rosemary at sa kanyang tatlong, sa triplets at sa mga anak niya pa, hindi sa buong anak, sa buong anak, sa kanila ng lahat, no? Matulungan sana natin ho sila. So, yun po, no? Sana matulungan ho natin sila Ate Rosemary. Nananawagan po ko sa inyo at yun sila nanay, tumutulong kila Ate Rosemary, umaalalay sila Nanay Lourdes, no? Yoli pala, sorry. <laughs> Hindi Lourdes. Si Ate Yoli tumutulong, maalalay para sa pag-aalaga ng triplets, no, ni Ate ano. At saka si ano pa dito, si
Vlogs.
Das Dogs.
Vlogs.
So si Dogs, no, tumutulong din, sumusuporta din kila Ate Rosemary. So yun, sana matulungan ho natin sila Ate Rosemary. Nakikusap po ko sa inyo, no, na sana tulungan ho natin kahit pampunan lang ho, no, sa tindahan. Okay, para may pagkakitaan si Ate Rosemary kasi hindi naman si Ate Rosemary makapagtrabaho dahil aalagaan niya yung triplets, yung tatlong anak niya, at nagbi-breastfeeding din sa kanya yung tatlong anak niya. <laughs> And then yung iba pa, no, lahat. Tapos ayun, yung panganay niya, ilang taon yung panganay mo?
17 po, mag-18 pa lang.
So magi-18 pa din lang.
Hindi pa rin makakapagtrabaho dahil minor de edad, pero siyempre dahil nga sa kahirapan din ng buhay, ngayon ay naghahanap buhay na siya, ay no, part-time, no, para sa ganun kumita at meron naman silang maging panggastos pang araw-araw, pagkain, so sa lahat na, no, kung ano man yung mga tawag dito, mga panguna nating pangangailangan sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Okay, so yun, inuulit ko po, sana tulungan ho natin sila Ate Rosemary, buo ng kanyang pamilya, no, na mabigyan ho natin ng pampuhunan sa tindahan, pambili ng gatas ng triplets, no, at para may pagkakitaan sila. At the same time din, kung may pagkakakitaan na si Ate Rosemary, nakatulong din naman yung mga anak niyang medyo malalaki na, tulong-tulong na lang sila at ayun, para makapagpatuloy din sa pag-aaral, no, yung mga anak ni Ate Rosemary. Okay, so yun, maraming pong salamat sa inyo. Sana pakishare nyo para mas maraming tao yung makapanood, no, dito sa video natin na to at baka gusto nilang tumulong, no, kila Ate Rosemary. Baby, sandali <laughs> lang. Baka gusto tumulong, no, sa kila Ate Rosemary. So, yan lang po. Maraming maraming salamat po uli sa mga tutulong at sa mga mag-share ng video natin na to. No, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, thank you po. Bye-bye po.